Hello guys. This is a requested topic.
Gutom na ako.
Ano be?
Gutom na ako.
Gutom ka na?
Opo.
O sige, kuha tayo ng ano, cracker. Okay guys, patalastas. Alam nyo na pag housewife, yan talaga ang gawain natin. Habang andyan yung baby natin, tayo naman ay gumagawa ng paraan kumita online, okay? So, ima-maximize natin guys yung pamamaraan paano tayo magkakaroon ng maraming invites. Actually, ang iisipin mo lang is marami kang mai-invite. Kaso kung paano mo sila mai-invite, yun ang pag-uusapan natin ngayon. Pwede mong gamitin yung YouTube mo, pwede mong gamitin. Mag-post ka ng ganito, practice-practice ka. Kasi may mga naghahanap ng opportunity kahit sa YouTube. Pag nag-pop up ito dyan sa kung saan man na link sa YouTube, pwede ka makahanap ng prospect. Social media, doon ka na mag-focus. Huwag ka na mag-focus sa offline, offline. Huwag na. Kasi maraming naka-online eh. Marami ang babad sa Facebook, sa Instagram, sa YouTube. Diyan ka na mag-market. Huwag ka na umalis sa kinauupuan mo. Okay? Kasi baka mahiyain ka, tapos hindi mo naman pa kayang makipag-usap, di ba? Mahiyain ka, hindi ka marunong makipag-usap sa face-to-face. So, hayaan mo na tulungan ka ni Facebook, tulungan ka ng social media para magkaroon ka ng maraming invites. Ang gagawin mo lang is copy-paste, copy-paste. Explain ng kaunti, chat ng kaunti, copy-paste. Anong gagawin mo? Mag-post ka. Ganun lang siya kasimple. Paano ka magkakaroon ng maraming invites? Unang-una, gumawa ka ng ilang Facebook. Kahit sabihin mo magkaroon ka ng 3 Facebook account, para at least ma-maximize mo sa pinaka-maximize na naiisip mong idea. Tiyagaan mong magkaroon ng maraming friends doon sa 3 Facebook mo. Kasi ang hahanapin mo is basta may makakakita ng pinopost mo. Kasi nag-advertise lang naman tayo, hindi talaga tayo nag-i-invite ng nag-i-invite. Mag-post ka, pag may nag-house sa'yo, yun, mas maganda kasi yun. Kasi sila ang lumalapit sa'yo, siya ang may kailangan sa'yo, siya ang gustong matuto, siya ang gustong magtanong tungkol sa business mo. Mas malaki ang chance na mag-join siya sa networking mo kasi nakita niya yung oportunidad, nakita niya yung idea. Kailangan niya lang malaman kung paano. So, ganun ang gagawin natin. Ang pinaka-idea natin dito is advertising nga. Advertising tayo. Ibig sabihin ng advertising, patalastas. Ano yung nakikita mo sa TV? Paano sila mag-advertise? Naku-curious ka ba?
Ang dapat dyan is makiliti mo yung imahinasyon nila na pwede din silang kumita kapag ginawa nila yung ginagawa mo. So, ang gagawin nila is magtatanong siya. So, unang-una mong gagawin is mag-post ka sa maraming makakakita. Pwedeng maglagay ka sa My Day. I-maximize mo ang mga friends mo is umabot ng 5,000 kasi aside from your friends, pwede may mag-follow sa'yo. Hindi kasi pareho yun eh. Pwedeng meron kang 5,000 friends, pero pwedeng meron kang 5,000 followers. So, mayroong 10,000 na nakakakita ng pinopost mo. Okay? Maliit yun. Isipin mo maliit yun. Maghanap ka ng mas malaking market, which is, pag nag-post ka sa mga buy and sell group na ang member is 1,000, ay 100 members pataas. Huwag kang mag-post doon sa Calabanga, sa lugar namin is Calabanga buy and sell. Kasi iilan lang ang tao doon. Eh, baka sabihin mo, inaabot lang ng 50,000. Kaunti yan as a market. Pipiliin mo is yung mga Hachi, mga Divisoria, mga Laguna buy and sell, Cavite buy and sell, Batangas buy and sell. I-check mo, makikita mo kasi doon is kung ilang member ang nasa loob ng group page na yun. Huwag ka nang mag-join doon sa mga ano, kaunti. Kasi kaunti ang makakakita ng pinapatalastas mo or ina-advertise mo. So, always aim sa mas madami. Ang example niyan is, saan ka magtitinda ng tinitinda mo? Sa kaunting tao o sa mataong lugar? 'Diba? Tingnan mo si SM. Saan si SM nagtatayo ng mga SM location, ng mall, terminal? Ganun ang strategy. Maraming tao sa terminal na pwedeng pumunta sa SM. Tama? So, ang target market mo is nandoon ang tao. Pumunta ka kung saan madaming tao. Okay? So, mag-post ka, wag lang sa wall mo. Mag-post ka, wag lang sa iilang member ng mga group page. Mas piliin mo yung 200,000. Masarap. Here is the water. Love you, bebe. Mag-post ka sa may mataas na porsyentong may makakakita ng post mo at at the same time maghahaw sila sa'yo. Kaya mas importante din ang content. Hindi huwag yung mag-post ka lang ng basta-basta. Sinayang mo yung posting time mo kung nag-post ka lang ng bara-bara, basta-basta, hindi mo pinag-isipan yung content ng pinost mo. So, dalawang sayang na yun. Sayang na, sayang pa. So, yun. Ngayon naman, kaya pinapagawa kita ng tatlong Facebook kasi iba ang invite mo sa first Facebook, iba ang invite mo sa second mong Facebook.
Gawan mo ng schedule na at least daily na kapag, halimbawa, sa umaga, nag-post ka sa first Facebook mo, sa hapon, nag-post ka sa second Facebook mo, sa gabi, sa third Facebook mo. Ilagay mo lang yung mga inquiries mo sa iisang group chat para kahit wala ka sa ibang Facebook, nakalog out ka, makikita nila na ikaw yung kausap nila sa kabilang Facebook. At nasa isang GC sila. Thank you, bebe. Okay. Yung My Day mo, wag mong kakalimutan kahit mag-post ka lang ng pera sa My Day. Pera? Bakit pera? Strategy. Ano kayang ginagawa ni Ma'am Cindy? Ba't may nakita na naman akong pera? Igipit pa naman ako ngayon, 'di ba? Strategy lang. Yung tipong makuha mo lang yung attention nila. Yung kasi ang kinakailangan natin. Alam mo ang ginagawa ng mga marketing strategist? Ano kaya ang magandang marketing strategy para tangkilikin nila yung products ko? Ganun ang iniisip ng mga nasa commercial. Diba? So, ikaw na may kailangan noong product na nasa commercial, mapapabili ka talaga ng product nila. Same with, ano yan, network marketing. Mag-iisip ka ngayon paano yung tao ay lalapit sa'yo. So, mas marami kang post, mas maganda yung content ng post mo, mas ma-curious sila sa ginagawa mong posting, ma'am, paano yan? 'Diba? So, in that way, magkakaroon ka ng maraming invites. Okay? Gawin mo, kapag walang nagko-comment doon sa post mo, itry mo naman mag-PM-PM. Try mo yung pag-o-offer naman. Ang maganda namang approach dyan para hindi naman sila mag-isip ng kung ano-ano, tanungin mo, ma'am, naghahanap ka ba ng mapagkakakitaan ngayong year 2020? Tanungin mo lang. Oo, ma'am, paano yan? Always start the conversation with a question para yung isip nila, alam mo yung sagot sa tanong mo eh, di ba? Pag tinanong ko kaya si Ma'am Cindy na kailangan mo, Ma'am Cindy, ng extra income ngayong 2020? Siyempre, ang sagot ng tao, yes. It's ano yan, kumbaga magandang pang ano na yan, pang start ng conversation. Bakit, ma'am? Ano ba ang pinagkakitaan mo dyan? O doon mo na simulan. Doon ka gumawa ng script. Ang script is yung comfortable pattern na isi-send mo doon sa kausap mo. Depende kasi yan sa ano eh, sa mood mo kung paano mo ina-explain yung business. Meron tayong mga strategy. Kung ano yung komportable ka pa, kasi ikaw yan eh, ako to. 'Di ba? Iba tayo ng pakiramdam, iba tayo ng isip. Pero yung thought kung paano natin i-offer, ito yung para sa akin, baka naman gusto mong i-try sa'yo. So, Kung hindi ako kakilala, ako nga pala si Ma'am Cindy. Top earner ako sa mga previous company ko. Naging Millionaires Club na ako sa dalawang company sinalihan ko dati. So ngayon, nasa RZM ako. Ang una ko nang sinasagot ngayon, alam mo kung bakit? Offer. Nag-o-offer na ako kung meron naman din akong pang-offer. Ma'am, pag nagustuhan mo, ma'am, papalibrehan kita ng products aside doon sa products na ibibigay ni company sa'yo. Or aside doon sa products na kapalit ng membership mo, baka gusto mo nagkaroon ka pa ng free. Kasi ang tao ngayon, guys, kung walang free, hindi mo makukuha yung kiliti nila. Napansin ko lang. Tapos yung kung ano yung mga ano, kung ano yung bagay na mga rason ba't nagustuhan mo si company, yun din ang pwede mong isundot-sundot habang nag-uusap kayo. So, komportable na kayo, di ba? Nakapag-introduce ka na ng sarili mo. Kasi nag-introduce ako na top earner ako eh, na Millionaires Club ako eh. So, pwede na siyang makinig sa akin kasi may rason, ay, ba't kaya si ma'am naging top earner? Siguro kaya siya kumikita ng malaki. Ano kayang ginagawa ni ma'am? So, ang iniisip ko, paano ko mapapastay ang kausap ko sa Messenger na hindi niya na ako isi-seen zone. Kapag kausap mo naman siya sa Messenger, guys, dapat meron kang mga sinesend na mga materials na huwag kang isinzone. Natanungin ka pa niya kung ano yung tungkol sa business mo. Kasi pag hindi kasi yan interesado, sinzone ka lang yan eh. So, ang gagawin mo, sayang kasi yun eh, kausap mo na, mawawala pa, di ba? So, ang ginagawa ko, send ako ng picture ng may pera. Proof ko na may pera. Dashboard ko na may pera. Ito po yung opisina. Kung malapit ka, taga saan ka po, ma'am? Kung sabihin niyang around, malapit lang siya doon sa opisina, sige ma'am, punta tayo ng opisina. O, di ba? Nagbi-build ka ng trust doon sa taong hindi mo kakilala. So, pwede mo siyang sabihan ng ganoon. May opisina tayo sa ganito. Ma'am, low entry to. Murang-mura lang siya. Kaya ko siya nagustuhan. Maghahanap ka ng mga comforting words na, ma'am, aalalayan ka ng team natin. May GC kami. Baka gusto mong mag-join sa GC namin. So, dapat talaga mapapasok mo sa GC natin. Para yung pag-follow up mo, pwera sa pag-follow up mo sa PM-PM sa messenger niya, nakakagawa ka ng follow up kasi nasa loob siya ng GC. Yung group chat kasi is teamwork ang nag-aasikaso doon. Yung upline ko, nagsisend ng information details doon. Ako, nagsisend din ng details. Kasi napaka-importanteng merong continuous feeding of information, continuous update doon sa tao. Kaya napaka-importante yung kinakausap mo is mapapasok mo sa GC.
Ma'am, hindi ka naman magjo-join sa ngayon. Mag-observe ka muna. Pag-aralan mo muna. Pag nagustuhan mo, mag-join ka. Pag hindi mo nagustuhan, mag-leave ka sa group chat. Make them feel comfortable habang kinakausap ka niya. Iwasan mo yung mga nakaka-offense na mga, alam mo yun, mga objections nila dapat masagot mo, huwag mong barahin. Paano pag wala akong na-invite? Ma'am, paano pag meron? Ang daming tao sa Facebook world. Sa Facebook alone, ang dami mo nang pwedeng makausap. Mag-post ka lang, ma'am, yung gustong magtanong sa'yo, yun lang kakausapin mo. Yung mga interesado lang po. So, along the conversation, alamin mo kung interesado. Pag sinabing hindi ako interesado, huwag mo nang sendan kasi maiinis yun. Kasi imbis mag-join yan sa'yo, malay mo after 2 weeks dahil nabuwisit sa'yo, dahil send ka pa ng send, ng send, ng send. Kasi maganda talaga yung company natin na nire-represent natin. Hindi, kung hindi yan maganda, hindi ka mag-join dyan. Kailangan mo lang mahuli yung kiliti ng mga tao na nakakakita ng post mo. Basta ang nasa isip mo, laging madaming tao ang naghahanap ng oportunidad. Laging madaming tao ang naghahanap ng pwedeng mapagkakitaan. E paano kung ang company mo ngayon is super low entry, di ba? Mababang puhunan, pwede na sila maging member. Hindi imposible na kausap mo ng umaga, mag-join yan sa hapon. Kung nagustuhan niya yung pag-explain mo, kung nagustuhan niya yung company. So, i-offer mo din na meron tayong YouTube channel na pwede silang manood ng mga videos doon. So, nanonood sila. Hindi ka napagod mag-explain. May kasama ng tutorials, tips, strategies, paano gawin yung business, lahat ng pwede niyang matutunan. Kasi pag walang idea, asahan mong parang blankong papel ang utak niyan. Ini-introduce mo yung magandang oportunidad sa kanya. Kailangan mo siya suportahan hanggang matutunan niya lahat ng dapat matutunan sa business. Kasama yung strategy, kasama yung mga tips, paano gawin, paano kumita ng weekly. Continuous support ang kailangan niyan. Kasi ang isipin mo kung ano yung nasa puso mo nung nag-share ka ng oportunidad na kagaya mo, kumita din sila weekly. So, wag mo silang hayaan na pina-join mo lang tapos hindi mo na inasikaso, hindi mo na pini-PM. Continuous lang yung relationship para kapag kumita sila ay kumita pa din.